Paano gamitin si fire extinguisher. At nandun din yung classifications of fire na kaya niyang patayin. That is why makakakita tayo dito ng mga letters na familiar or nabanggit kanina, which is class A, B, and C. Ibig sabihin itong fire extinguisher na to, pwedeng gamitin for light material, liquid fires, and electrical fires. Next, meron tayong pressure gauge. Diyan natin makikita kung nasa tamang pressure pa si fire extinguisher. Next, meron tayong hose na hindi po dapat matigas. Ito medyo may katigasan na. Ibig sabihin, hindi po ito na, hindi nagkakaroon ng proper maintenance. Kasi ang mga hose po natin, because it is made out of rubber, nagbibrittle po yan. Tumitigas po yan. Baka mamaya, sa sobrang tigas ng ating hose, pag angat natin, biglang naputol. Yun po yung iiwasan natin. That is why regularly, hinihilot po yan. Okay? Ini-exercise. Next, we have our, itong nasa ilalim. Ha? Ito yung ating handle. Okay, very good. Sino sumagot nun? Saan? Saan yung sumagot?
Jaime.
Okay.
Lagot ka.
Mamaya, may prize ka. Burger. Okay, we have our handle. That is why hindi po ito yung dalawang hawak natin kapag hawak ng fire extinguisher. Kasi ito, discharge lever na to. Okay, ito yung pinipisil.
Nozzle.
Kaya hindi po dapat hinahawakan yan. Hahawakan mo yan kapag ready ka na i-discharge si fire extinguisher. Okay, next we have our pin. At yan yung pumipigil para ma-press natin si discharge lever. Kasi siya yung lock. Ngayon, para na mabunot natin si pin ng mas mabilis, kailangan muna natin yung i-break ang safety seal. At ang dulo po ng ating hose, ano to? Nozzle.
Nozzle.
Okay? Ngayon, meron tayong fire extinguisher na parating nakakaligtaan. Isang part ng fire extinguisher na akala natin walang kwenta. At ito yun. Yan. Anong tawag dito? Checklist or inspection tag. Kasi ang fire extinguisher po, para at least mas maintindihan natin, hindi po annually ang pag-PPMS dyan. Monthly po. That is why nahahati po yan sa 12 rows, January to December. And kapag na-monitor na natin ito ng 12 months, anong ibig sabihin niyan?
Ipapacheck na ulit natin kay manufacturer. Hindi po refill ang tawag dyan. PMS po, annual PMS, kasi kailangan nating palitan kung ano yung mga nararapat palitan at kasama na dito ang inspection tag. Kaya misconception po kapag sinabi si fire extinguisher nag-e-expire every year. Hindi po. Kailangan lang natin siyang i-PMS. Okay? Preventive measures po kasi yan. Kasi in case na mag-malfunction si fire extinguisher at nakita namin na hindi ito na proper PMS, anong pwedeng mangyari? Negligence po yan sa part natin. Section 6 po yan babagsak sa fire code. Sino pwedeng kasuhan? Ha?
Fire extinguisher.
Ang buong ERT ang pwedeng makasuhan dyan. Especially kung ito ay hindi na covered ng ating warranty, especially ang ating mga fire extinguisher. At isisingit ko lang po, may mga kaso na po tayo dito ngayon, especially sa loob ng BGC. Nabalitaan nyo ba? Nanood ba kayo ng Net25 nung nakaraang araw? Meron pong nagpapanggap na BFP personnel. Nakuha? Isa daw sa mga personnel ng BFP Taguig na pumapasok sa building para mag-inspect. Wag na wag po kayong magpapauto sa mga ganyan. Kasi yan po yung bagong modus ngayon. Unang-una po, si BFP po, bawal pong magbenta ng fire extinguisher. Okay, at si BFP po, may mga ID po kami. At si BFP, hindi po mag-inspect yan kapag hindi naka-uniforme. Nakuha po? Yun po yung mga una, ang tatlong hahanapin natin ha. Inspection order, ano pa? ID, at saka uniforme.
Tsaka gwapo.
And make sure na coordinated sila. Ano pa?
Tsaka gwapo.
Tsaka, hindi ko na nga sana sasabihin eh. Secret na nga lang sana yun eh. Pero sige, okay na yan, sir. Nabanggit mo na eh. Tsaka pogi. Okay? So, ito, yun.